Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. At ito, surahan agad. Ayun, sapul. Ganda ng buhay na mano. Ihawin agad ng inakay ko. Ganda ng tama. Mata. Oops. Solid. Ayan, sapul. Ganitong kulay na solid, budlawan kung tawagin dito. Sana may magpakitang kupapa at balatan. Ito may kanuping. Nakatalikod pa. Ayan, sapul. Yun lang. Nakatusok yung dulo ng pana ko sa bato. Hindi matanggal. Tanggal din. Kanuping, manuping, or bukawin, kung tawagin dito. Ito, may surahan pa. Ayun, sapul. Tag-isa nang iihawin ang inakay ko. Kahit sa sabaw, masarap ito. Hoy, may kupapa. Malaki. Dinaanan ko na kanina. Huli ka. Hindi ko napansin kanina. Dumaan na ako dito. Magkalapit lang yung pwesto ng kupapa at surahan. Nadaanan ko na. Mabuti at nakita ko pa. Buti na lang at pumana ako ng surahan. Ops! Solid! Ayan, sapul. Malalaki ang solid dito. Itong spot na ito, dito lang ito sa malapit sa amin. Langoy uli. Ito may bibiya. Ayun, sapul. Bibiya or lipstikan. Yung isang uri ito ng surahan. Nagitik pala yun. Hindi na ito gaanong nalaki. Matabang isda ito. Langoy uli. Dalagang bukid sa pinakailalim. Ayan, sapul. Kapresyo lang ito ng solid. May isda pa. Isdang paro-paro, wag tayo dyan. Ito, may talagbago sa ilalim. Ayan, sapul.
Oops, manok! Ay hamon ng manok ito at naandyan na naman. Hanap uli. Ito. Solid. Ay dalagang bukid. Sunod-sunod na naman ang tulaok ng manok na ito. Maganda at magandang klase ang isda dito. Andun pa. Nagsigaw na naman ang manok. May isda dito sa ilalim ng malaking bato. Ito yung isdang maingay. Ayan, sapol. Taburotob kung tawagin dito ang ganitong isda. Maganda ito pang aquarium. Kaya lang masyadong malaki ito. Hindi na ito pwedeng ilagay sa aquarium. Yung manok, kung pwedeng ilagay sa aquarium, at ang ingay. Punong. Ayan, sapol. Punong or tunong kung tawagin dito. Balatan ng walang napakita. Alatan. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama, hindi nakapalag. May isda dito sa ilalim ng malaking bato. Talagbago. Tumago pa. Ayun, buti at tinamaan pa. Walang kasama. Pag madalang ang isda, tag-isa lang ang talagbago. Ito, talagbago pa. Ayan, sapol. Nasa kabila lang pala ng malaking bato ang kasama. Meron pa dito sa parteng ilalim. Kanuping. Ayun, gitik. Langoy uli. Ito, dalawang talagbago. Ayun, sapul pareho. Kung dalawa-dalawa sana ang talagbago, madaling makarami. Ito, meron pa. Kasa muna. Kailangan alanganin ang pwesto. Yun lang, umalis na. Ando na. Buti na lang papunta dun sa kasama ko. Yari ka dyan. Hanap uli. Oy, may sibungin. Ayun, sapul. Sibungin or sono, kung tawagin dito. 180 hanggang 200 ang kilo nito.
Sana may kasama pa. Oops, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Mag-isa lang. Ito. Tikwe. Ayun, gitik. Aba, kanina pa langoy, wala pa napakitang balatan. Ikurisan. Ayan, sapul. Parang kanuping din ito. Kahit sa presyo, pareho lang. Langoy uli. Ito, punong. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. Lakad naman at pagod na ako ng langoy. Oops, manitis. Yari ka. Ayun, sapul. Yung isang klase ito ng manitis, hindi na ito nalaki. Malaking manitis ang hanapin natin. Ito, manitis pa. Kaya lang maliit. Huwag muna, para makalaki pa. Maliit pa ito. Hanap na lang tayong iba. Dandahan lang para kita yung mga nasa ilalim ng butas. Ito, si Bungin Ursono. Ganda ng pwesto, hindi gumagalaw. Yari ka. Ayun, gitik. Ayos at nakadalawa na. Sana may magpakita pa. Lakad uli. Oy, si Bungin pa. Yari ka. Ay, salamat, pantatlo na ito. Ayun, gitik. Kwartang linaw na. Malaking dagdag ito sa pandurdugtong. Sana meron pa. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Napana na siguro ang mga kasama ng talagbagong mag-isa lang. Ito, solid. Magalaw pa. Ayun, gitik. Minsan lang ako makagitik na solid. Magalaw ito sa gabi, langoy lang ng langoy.
Sana solid uli ang magpakita. Ohoy! Kulambutan! Kwartang linaw na ito. Yun lang, paalis na. Ayun, sapul. Pinana ko na at mahigit 1 kilohin na ito. Dagdag sa pandurdugtong. 100 ang kilo sa ngayon. Sana meron pa. Ito, liglig. Ayan, sapul. Liglig or kauser ang kilalang tawag dito. Lakad uli. Ito, talagbago. Ayan, sapul. Walang kasama. Pag walang kasama, siguro kung napana na, kaya isa na lang. Ohoy! Kulambutan pa. Kwartang linaw na rin ito. Ayun, gitik. Malaki-laki man ito doon sa una kong pinana. Dagdag pandurudugtong. Thank you, Lord. Parang hindi ako paiisahin ng balatan, ha. Talagbago sa ilalim ng corals. Ayan, sapul. Kanina pa ako nanlangoy, walang napakitang balatan. Walang labas. O baka ubos na. Hoy, balatan! Wow, malaki! Malaki na. Plus makapal pa ang laman. 300. Thank you, Lord, at nakabalatan na. Di baling bihira, basta malaki. Ito, talagbago. Ayan, sapul. At maakyat na rin ako sa bangka at nakamalaki ng balatan. Kwartang linaw na ito.
Hindi nag-record.
Sarong kilo ba ang pusit? Pag di nilakasan talaga.
Yan yung batik-batik. Lagyan mo sa phone.
Gutaan ta ka aga-aga.
Masiram man daw yan.
Siram ang tuyo, no?
Siram man yan.
Nay.
Sabay puli.
Tinda ni Islik kanina ng isda, 100. Ito, kaunti. Yung tindang isda, ay mga muhi na kalalapad.
Uruwian. Ito na guys, yung kita namin sa isang dive kagabi. 6,654. 855 ang puhunan. Bale, 1,153 bawat isa. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandurdugtong.